Ah! <laughs> Grabe, laki mga master oh. Oh. Tatalunin ko na yan. Ang barakuda, siguro nasa six to seven kilo to.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off again.
Good morning mga master, mga idol. Ah, dito dito kami ngayon sa ano, sa may Hilton. Bali magkakayak kami ni ano, ni Arin Angler. Naimbitahan tayo na magkayak, first time natin to. Kaya subukan ko, parang kinakabahan ako pero may ano talaga, na, parang nakaka-enjoy ba. Subukan ko ano, sumakay sa kayak. First time talaga to. Sana pala rin kami. Ayun, nasa ano na siya. Nasa baba na siya, nagsisit up na nung kayak. Kasi ako naman, sabi niya, isit up ko muna yung mga ano ko, pamingwit ko para pag ano, diretso na kagad kami. Sige mga master, mga idol, update na lang tayo mamaya. Pagpaalis na kami. Alright mga master, mga idol, ito pala yung ano natin, sasakyan natin kayak. Pupunta tayo doon sa pinakagitna. The best to, experience. Oo. Pandalawang tao to mga master eh. Bali, ano, kayak to ni Master ano, Arin Angler. Ganda. Alright mga master, mga idol. Paalis na kami ni ano, Master Arin. Ayun oh. Passport na lang sa kanya mga master, mga idol, para mapanood nyo yung ano niya, mga fishing session.
May passport na.
<laughs> Yep, let's go. Alright mga master, mga idol. Ah, bali ito na yung ano, pinakaantay nating lahat. I-field test natin tong ano, Master Ilimino. Yan, bali ano to, twelve grams. Mag ano muna tayo, mag-trolling muna tayo habang wala pa tayo dun sa spot na pupuntahan natin. Let's go. First cast tayo mga master. Lubugin muna natin. Oops. Masyado maluwag yung rod.
Wala. Medyo madilim pang konti. Sige. Yun. Dito muna tayo mga master sa may gilid. Baka may mga ano dito, mga sherry. Oops. Wala. Isa pa. Diyan lang yung mga yan.
Ito, hindi ako papahiya kay Phil yung angler.
Ay. <laughs> Ayun mga master, fish on si R N Angler.
Makakalimutan ko pa yung pangalan ko.
<laughs>
Hindi tayo napahiya sa ano, ng ating bisita.
Grabe, parang, ayan, parang hindi na queen yan.
Sana hindi tayo hindi tayo makita ng queen ngayon.
<laughs> Op.
Ah.
<laughs> Yan oh. Palaban si ano, R N Angler. Ay, malapit na oh. Andiyan na.
Ano, sa'yo buntot? <laughs> Akin ulo?
<laughs> Tingnan natin, tingnan natin kung ano to.
Oh, guys, tingnan natin kung ano. Ah, Brad, baka kaya kailangan natin ihanda ang ganyan.
Saan ba yung gancho na?
Oh!
Uy, lumaban pa.
Uy! Uy!
Lumaban pa siya.
Guys, isda to.
<laughs>
Ganyan na yung Brad ko. Lumalaban pa. Nakita ni Bill yung angler, tumakbo ulit. <laughs>
Tago ko yung gancho.
Shit, kilala ko to ah.
Natakot eh.
Bata pa lang ako, nakita ko na to sa ano. <laughs>
<laughs>
Tumakbo ulit eh. Malapit na sa amin eh.
Dito lang pala siya.
Ito na pala. Sinusugod na tayo.
Di one lord lang pala katapat.
Sinusugod tayo ni Phil yung...
Ayan.
Ay!
Ay, laki. Ano yan?
Ito, barakuda.
Ay, barakuda.
Barakuda.
Ang laki. Grabe mga master, mga idol oh. Higanting barakuda.
Uy!
Uy.
Ay, baka maputol ang leader natin dito kung barakuda to.
My goodness. Sana mailand. Ay, la. Ngayon lang, ako, ngayon lang nakakita ng ganyan. Dalawa?
Isa lang.
Grabe ka naman, bro. Yung dalawang barakuda yan.
Ay, grabe, laki mga master oh.
Ayan.
Oh.
<laughs> Kaya mo magatsin yan, pre.
Tatalunin ko na yan. Okay, lapit mo konti. Wag. <laughs> Makagatin ako niyan.
Oh, grabe. Nadudulan. Yung angler bird.
Landed!
Oh.
<laughs> Ah, grabe laki mga master.
Grabe, pre. Sa'yo na lang yan. Hindi ako nakain ng malaki. <laughs>
<laughs> Grabe laki. Panalo.
Ha? Kaya pala ganun yung lakas niya, no?
Oo nga eh.
Ano?
Grabe oh.
Kukunin ba natin to? Catch and release natin.
Kunin na yan.
Iba talaga ang swerte pag kasama mo ang ano, best angler in uh, the shore.
<laughs> First time ko makakita ng ganito kalaki.
Liliong angler. Ano kaya to? I-trip report ba natin?
Oh, trip report to, malaki to eh.
Gaga, pabago. Kaya mo dyan.
Ah, si mga master, update na lang mamaya.
Kaya mo unahan dyan. Ha?
Ngalay. <laughs>
Baka
Ito na mga master, mga idol, nakuha ni ano, Master Arin Angler. Grabe yung laking barakuda na iland natin. Ulo pa lang. <laughs> First time. Ah, palit muna tayo ng ano mga master, jig. Walang kumakagat dun sa ano natin, sa Master Elimino. <laughs> Subukan natin tong ano, jig na to. Ah, magsibra tayo. Ayan mga master, mga idol. Kita ba? Ayan ang gagamitin natin, sibra. Ayan na mga master, nakapagpalit na tayo ng ano, jig. Subukan natin tong sibra. Baka sa jig tayo makadali. Hindi hiyang dito yung Master Elimino. Yun. Bottom na. Yun tayo mga master. <laughs> Nakadali din. Hala.
Oh.
<laughs> Ano kaya to? Oo. Ops. <laughs> Kadali din sa wakas. Parang inilalim niya. Ayun.
Delikado ka, baka pagka mo yan.
Ah, umihak.
Pagka mo yan.
Patay, wag naman.
Ganda mo laban. Ganda mo hamur.
Oh. <laughs>
Ganda.
Thank you, Lord. <laughs> Kadali din.
Parang yung
<laughs>
ito, ganito.
Grabe. Parang mala, matagal to ah.
Bibilang ko ka, bilang bata ka, one, two, three, bata ka.
Ah.
Bendo, bendo. Yun. May yung ang yung angler na yan. Pero okay lang, kilala na.
Lo, hinuhatak pa niya oh.
Nahatak pa?
Oo.
Sana sila.
Oh. Ah. <laughs> Ay, putol.
Hindi nga, hindi.
Ayan, dyan pa.
Hindi, hindi. Huwag mo papaputol, Brad. Kailangan natin ng <laughs>
Ang tagal.
Ah, medyo big, magaan ba yung drag mo?
Hindi naman. <laughs> Ito yung laban. Yan. <laughs> Parang sinuot sa bato ah. Bigay mo naman sa akin.
Drag mo.
Oh, putol. Diyan pa. Oh. Shhh, my goodness.
Amor!
Ay.
Amor! Amor yun! Mama! <laughs>
Ah, akang panghina naman.
Ano ba? Yan ang drag mo, kailangan.
Ah, doon siya sa ano.
Ayan, akin na. Drag mo.
Pasensya na mga master, mga idol. Putol.
Malaki talaga yun.
Malaki. Ay, sayang.
Tali ka na.
Tali muna tayo mga master. Pasundan pa. Seconds lang. <laughs> Fire. Oh, wag yan.
Fish on?
Hindi. <laughs> Hindi kita kailangan. Ayoko sa'yo, balo.
Mga bayaw.
Ang bawal lumingon. <laughs> Ang lumingon, taob. <laughs>
Ano? Sino po?
Yun. <laughs> Ay, balo.
Pumalo na.
Kahit, hang, kahit dito ba naman?
Hindi ng balo.
Sinusundan pa rin ako. Baka taga Purple Island pa to ah.
Kaya ako dito barakuda na.
Oh, yung linya ko kakalagay ko lang yan. Tinira mo naman. Ah, hindi siya, hindi sa linya.
Ah, yan. Hindi masisira yung
Saan ka na? Up. Dali ka. One down. <laughs> Kaysa na tayo mga master, mga idol. Balo pa. Kahit saan talaga sinusundan tayo. Putulin na natin to. Sorry ha. Ay. Ayos. Panalo. Panalo. Hagis ulit tayo mga master, mga idol. Unang huli natin, balo. Sabit ba? Ay, hindi. Sinundan pa rin tayo dito. Ang layo na nito sa Alcor eh. Kaya nga eh. Ang laki sana yung kanina oh.
Tabi muna tayo mga master, mga idol. Medyo lumalaki-laki yung mga alon. <laughs> Magalaw na. Doon lang tayo sa tabi mag ano, continue ng hagis. Baka may balo na naman doon. <laughs> Yung mga master, mga idol, update na lang. Ah, mga idol, mga master, umaho, ah, umahon na kami kasi hindi na kinaya yung lakas ng ano, ng alon. Pumapasok na sa kayak namin. <laughs> Tumatagilid-tagilid na yung kayak namin. Nag-iba na kasi yung ano, yung ano, gulong ng ano, alon. Kaya naisipan na lang na tuma, ano, tumabi na lang. Ito yung mga ano, nahuli ni ano, ni Arin Angler. Ayan. Isang barakuda. Siguro nasa six to seven kilo to. Laki oh. Lapu-lapo. Tapos dalawang lapis. Panalo. Sige mga master, mga idol, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Ah, magliligpit muna kami.
Yeah.